Yan guys, si nanay at uh, tapos na namin lagyan yung mga bakanting lupa na namatayan ng tanim. Ano guys, ang maganda ng tingnan. At yan si nanay naghuhulip, aming dadanay-danayin at, at uh, ano, titingnan namin yung mga may mga patay pa rin. Kumbaga aming aming ano, danay-danay yung lap, aming susugsugin. At baka may mga bakante pa rin mga patay na tinaniman at aming tataniman naman ulit. Yan, si nanay. Punta ko doon. Si nanay. Si Bitongol mag-spray. Uh, ni-sprayan po itong palayan at madamo. Ay, madamo, maayo. Ang daming uod. Ayan, mag-spray si Bitong. Yan. Wala, may patay. Gamas na lang damo eh. Sa tabi yata may patay ay. Sa tabi. Ayan, pinagamasan po namin ng damo. Para malayo ka. Malayo na agad mo.
Ano din ito? Ito, ano natin?
Ah, si Kapitong, nag-spray. <laughs> Daming uod, ano eh. Abay, kumusta ko? Ah, nalipad oh.
Ito ah. Sorry. Ano, sprayan po siya ng panda, pang ano, pang uod. Daming uod. Ilan ba ba yung alaga mo? Marami? Pauwi na kami guys. Tapos na namin hulipan. Kakain na kami ng agahan. Full.
Oo.
Ay, ito galing sa akin na. Kabang. Bilog ko na isa, hindi pa.
Lagi, pa, pa ko lang ng may luya.
Ay, ay, ay.
Nabusa kasi hindi nakakuha ng isang daan sa akin.
Sino?
Dito.
Ha?
Nabusa pa ng gasolina nila.
Ano yung gasolina?
Ay, bumili sa'yo, binigyan ko ng pambili.